Ninong Coop.
Magandang umaga mga kamayari. Uh, nandito po tayo sa Tanyag Branch ng uh, Simbayanan ng Maria Cooperative. Ito po si uh, Direk Jojo, ang ninong ng Co-op. At amin po pinapalala, tayo po magkakaroon ng uh, pagbibigay po ng ating pong uh, libreng bigas at papremyo dito po sa Tanyag Branch. Maraming pong salamat at uh, magandang umaga po sa ating lahat.